Ah, ah, my goodness. Ah, so hot. Oh my gosh, ano ba kasi lugar to? Where the hell am I? Oh, ah, oh my God. Ah! So, oh my goodness! Kuya, excuse me. Hi. Uh, ask ko lang, do you know where Barangay San Isidro is? Because, you know, I think I'm lost in the middle of nowhere.
Ah, opo ma'am. Eh, diretso nyo lang ho iyan. Tapos po, konting lakad nyo na lang po dyan. Eh, magtanong-tanong na lang po kayo dyan pag may nakita ho kayo.
Oh.
Basta malapit na ho yan, ma'am. Makakarating na po kayo.
Okay, kuya. Thank you so much, ha. Thank you sa abala.
Opo.
Ah, okay. Alis na ako. Bye. Thank you. My goodness. Ano ba yun? Ah. Ah. Ah, my gosh! Where I'll go na ba? It's so hot! So lagkit-lagkit na! Ah, saan ba kasi nakatira yung boyfriend kong yun? Ah, kainis ah. Oh my gosh. Ah, Manong, Manong, excuse me.
Ah, ano yun yun?
Uh, can I ask a question po? Kasi, you know, like, I'm lost. But, do you know anyone whose name is Gino Alejandro Perez?
Mhm. Gino Alejandro Perez.
Yeah, yeah, Gino Alejandro Perez.
Oh.
You know, uh, kasi he's my online boyfriend for two years na. And sabi niya po kasi, magpropose daw siya sa akin ng kasal once na meet. And ngayon lang po kami mag-meet because we only knew each other through online. You know, baka di niyo na-gets. Millennial thingy.
Ay hindi, gawa ng kung ang, ako na may nakakaintindi ng Ingles, ano?
Uh,
Ang hinahanap mo ay si Gino Alejandro Perez.
exactly?
Ay, ining, ako si Alejandro Perez.
What?
Ako ang boyfriend mo. Ay, wala akong alam na.
Oh my gosh, Manong. Are you kidding me? Stop it, okay?
Hindi. Hindi, baka duda ka, ipapakita ko sa iyo. Teka, teka, baka duda ka nga ako sa iyo, ari. Oh. Ay, baka ako yung Gino Alejandro Perez ay. Pero ining, lilinawin ko sa iyo.
Oh.
Ay, wala akong... Eh, ay, napakaganda mo, ining, ay. Ah, ah. Ay, hasping-hasping ay.
Oh my...
Oh my gosh, oh my gosh, Manong. Wait a minute. So you're Gino Alejandro Perez, ikaw yung boyfriend ko, ikakasal tayo?
At girlfriend kita.
No!
Nula kita.
Oh my gosh! Ah! No, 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 no! Hindi ako pumapatol sa matanda!
Teka, teka, ining, teka, ining.
My boyfriend is young and fresh. So, impossible na ikaw po yun.
Okay, okay, okay. Ay, ganar, ganar, ere, ano. Lilinawin ko lang sa iyo. Ang pangalan ko ay Gino Alejandro Perez.
Eh,
Ikaw, hula ko ang pangalan mo.
ah,
Ang pangalan mo, o initial na lang.
ah,
Ang initial mo yung O A A?
ah,
O A.
bakit naman po?
Ay, overacting ka naman eh.
Oh my gosh, Manong, sino ba naman hindi papayak ng ganon? Knowing na, mm, medyo thunders na yung boyfriend mo.
Ay, hindi, gana rin na lang. Alam mo, baka ang inihanap mo si De Junior ko. Ako ay si Gino Alejandro Perez Senior.
Eh? Ah?
May anak ako, si De Junior. Baka yun ang iyong boyfriend.
Ah, may picture po ba kayo?
Teka, teka. Teka ha, ladi nila ang... Ay, gana rin na lang. Ang ibig mo sabihin, ikakasal ka sa anak ko?
Exactly, Tito.
Aba, ay nakita mo na ang anak ko.
Uh, gwapo yung anak niyo, so...
Ay, siyempre, mana sa akin.
<laughs>
Teka, gana rin na lang, ano?
Okay po.
Ay, di tayo na lang sa amin para makilala mo yung aking si Junior.
Ay, point yan, Manong.
Aba, ay pinagpala ka kay anak din eh.
Let's go! Let's go! Let's go! Oh my gosh!
Oh, sige, sige, halika. Dini, dini, dini.
Excited na ako makita yung anak ko!
Sumunod ka lang, sumunod ka lang.
Let's go!
Hmm, hmm, hmm.
Oh my God! Nasaan na ba yung boyfriend kong yun?
Ayan, ano lang pala ito. Tingnan ating hanapin. Dini, dini sa pandarin. Okay, lalay mo ngayon eh.
Oh my God!
Ayun, ayun pala.
Asan?
Junior!
Oh my goodness! Ano po bang daan to, Manong?
Ay, ay, lintik na bata rin.
Oh my God!
Junior!
So...
Oh!
Ah...
Tatay, nandini ako!
Eh, kanina pa hinahanap pa eh. Kung saan saan pumupunta.
Ah!
Mm-hmm. Ayun, ayun, yun, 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 si Junior.
Asan po ba, Manong?
Ayan, yan ang nga si Junior. Yan ang iyong hinahanap siguro.
Oh my gosh, Ma...
Tay! Ay, aring ka!
Oh, tatay!
Kanina ka bang hinahanap na rin babae nga rin English ng English?
Oh, eh, sino kaya?
Ay, hinahanap ay si Gino Alejandro uh, Perez. Ay, hindi naman sinabing Junior.
Oh!
Ay, akala ko ako eh. Ay, ikaw hinahanap, katarato mo yata ay eh.
Ah, hi Mina.
Ayan na nga kasi Junior.
Ah,
Oo nga.
Oh,
thank you po, kuya.
Ay, tatay, kilala ko yan.
sige, mag-uusap na lang kayo. Ah, oh, kilala mo. Oh, sige.
Oo, kilala, kilala ko yan.
Ako yung una na.
Ay, siya, sige tatay. Kaya mo na.
Ah, nakulong ang tiyan ko eh. Kanina pa ako ini-English
Oo.
So mainit.
na ako. Makakasilyas ako eh.
Ah, thank you, Tito!
Ah, hi Mina. Ah, na- nakarating ka na pala. Eh, maligayang maligaya ako ngayon eh. Nakita na kita. Eh, dalawang taon din kita na hindi nakita eh.
Hi, Gino. It's nice to see you. Nagtatanim pa pala ng palay?
Ah, ah, oo. Eh, ito ang trabaho namin ni tatay. Magsasaka siya, pati ako.
On.
Oo, oo nga. Eh, lang hanap buhay namin din sa bukid.
So mainit! My gosh!
Ay,
Ah, hindi mo kasi na-mention nun.
oo. Yun na nga, eh, ah, kami na may ayos lang din eh. Eh, at ari nga at mm, ari namin mga palay tinanim na namin nang kami may maani sa susunod na buwan.
Sobrang init naman dito. Wala bang pwedeng silungan? So init?
Ay, nako, eh, doon pa sa amin. Ay, tika, ang maigi pa'y tara muna umuwi sa amin nang marin makita mo yung aming bahay doon.
Ah,
Ha? Oh, tara na.
uh,
Ah, walang kapuputikin ko. Humawa ka sa akin at baka ikay malaglag diyan sa ano.
yeah.
Ay.
Oh my gosh. So kipot, Gino.
Ay. Oh. Kakapagod. Ay, ay, ari nga pala ang amin. Tara pumasok. Tara. Init. <clears throat> Ah, ah, hindi talaga.
Mainit nga eh.
Mina, ari nga pala ang bahay namin.
Hmm?
Eh, pagpasensyahan mo na, m- medyo maliit. Eh, pero, napapansin ko, hindi ka pa naimik simula kanina. Bakit? Anong problema baga?
Ah, wala naman. Question na. You're really living here? In this small house? Okay.
Hmm, eh, oo. Eh, may problema ba?
Ah, wala naman. But look, Chino, I love you and I traveled this far para lang makita ka. But I'm just thinking kasi, what if, you know, paano pag bumuo tayo ng sarili nating family? Paano natin sila masusupport and everything?
Mm. Ah, alam mo, Mina, eh, dito sa bukid, kapag nagtanim ka, pagdating ng panahon, kay may aanihin.
Hmm.
Magsipag ka lang dito sa bukid. <laughs> Hindi hindi ka magugutom. Yung mga hayop diyan sa labas, yung mga gulay diyan, tanim ko yan para pagdating ng panahon, hindi na kami manghihingi. Ga- Dahil kami may tanim na. Eh, pasensya ka na eh. Ganito lang ang estado ng buhay ko eh. Pero, kahit pa paano, eh, masaya naman kami.
Hmm.
Eh, ari na lamang. Eh, ako gay may tatanong sa iyo.
Ano yun?
Eh, paano kung ari lang ang kaya kong ibigay sa iyo?
Ah...
Eh, ayaw mo na magpakasal, no? Hindi, ayos lang. Naiintindihan kita. <laughs> Ah, aalis ka na? Ayaw mo na ng kasal?
Who told you? You know, Gino, to someone na naiintindihan ang kaartehan ko to the highest level, and to someone na lagi akong sinusuyo at tumatawag sa akin through online, and to someone na mahal na mahal ako at na-appreciate kita lalo, seeing you how hardworking you are. I may be maarte, pero hindi ako mukhang pera. Time naman para saluhan kita sa hirap, diba? And soon, pasasaan ba at uunlad din tayo.
Eh di, ready ka nang tumanim. Kasama ako.
You mean mapudpod ang nail polish at malusaw ang makeup under the sun?
Oo.
Oh yeah! Let's make this work, Gino. O ano na, mag-propose ka na sa akin.
Eh, sa susunod na lang, Mina. Eh, pagod ka sa biyahe. Eh, kailangan mo munang magpahinga.
Hmm. Ah, Gino? Asan tayo? Kaninong bahay to?
Ah, Mina, natatandaan mo ko yung sinabi ko sa iyo dati?
Which one?
Eh, Mina, pagpasensyaan mo na ako kung nagsinungaling ako sa'yo. Eh, pagod na kasi akong maloko at pagsamantalahan ng mga tao dahil sa yaman namin.
Ha? Anong ibig mo sabihin?
Ah, yung mga lupa na nakita mo kanina, tsaka yung dyan sa banderya na farm ng mga manok.
Mhm.
Eh, ang totoo niyan eh, sa amin talaga yun. At itong bahay, at saka lahat ng nakikita mo dyan sa paligid ay amin. Kami ang may-ari ng negosyo ng lupa at palayan. At ngayon, ah, napatunayan ko na hindi lang material na bagay ang kailangan mo sa akin. Alam kong handa kang magsakripisyo ng buhay mo para sa akin. At panahon na siguro, Mina, para mag-settle down ako. At ikaw yung pinipili ko na makasama sa hirap at ginhawa ng buhay. At mahal na mahal kita, Mina. Ah, Maria Carmina Flores, will you marry me?
Yes! Yes! Gino Alejandro Perez Junior Yes!